Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay December thirty, twenty twenty-four, Lunes, ika-anim na araw ng pagdiriwang sa Pasko ng Pagsilang. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa unang sulat ni Apostol San Juan chapter two, verses twelve to seventeen. Sumusulat ako sa inyo, mga anak, sapagkat ipinatawad na ang inyong mga kasalanan, alang-alang kay Kristo. Sumusulat ako sa inyo, mga ama, sapagkat nakikilala ninyo siya na sa simula pa'y siya na. Sumusulat ako sa inyo, mga kabataan, sapagkat tinalo ninyo ang masama. Sinulatan ko kayo, mga anak, sapagkat nakikilala ninyo ang Ama. Sinulatan ko kayo, mga ama, sapagkat nakikilala ninyo siya na sa simula pa'y siya na. Sinulatan ko kayo, mga kabataan, sapagkat malalakas kayo. Nananatili sa inyo ang salita ng Diyos at tinalo ninyo siya, ang masama. Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan o mga bagay sa sanlibutan. Ang umiibig sa sanlibutan ay hindi umiibig sa Ama, sapagkat ang lahat ng nasa sanlibutan, ang nakapupukaw sa masamang pita ng laman, ang mga nakatutukso sa paningin, at ang karangyaan sa buhay, ay hindi nagmumula sa Ama, kundi sa sanlibutan. Mapaparam ang sanlibutan at lahat ng kinahuhumalingan nito. Ngunit ang sumusunod sa kalooban ng Diyos ay mabubuhay magpakailanman. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at maligayang Pasko po sa ating lahat. Ika-anim na araw tayo ngayon ang tinatawag natin na Octave of Christmas o Oktaba ng Kapaskuhan, kung saan ay narinig natin ang kwento ng uh, pagsilang ni Kristo. At ngayon, no, sa ating Ebanghelyo o sa araw na ito ng Octave of Christmas ay ang pagtatagpo ni Ana sa sanggol na si Jesus bilang katuparan din ng pangako na hindi siya uh, hindi siya mawawala sa mundong ito nang hindi niya nakikita ang katuparan ng pangako ng Diyos. At muli, no, sa ating unang pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Juan ay pagpapaalala sa atin na manindigan at pagpapaalala sa atin na mas bigyan natin ng pagpapahalaga ang ating pong ugnayan at pakikipagrelasyon natin, no, sa Diyos. Nitong nakalipas sa Pasko, marami sa atin ang uh, nakatanggap ng mga bagay sa mundong ito, mga material na bagay, hindi man pera, mga laruan o bagong latest gadget na pinakaasam-asam ng tao. Pero sabi nga, no, na nawa hindi tayo maiwan doon, no, na maipako natin yung ating pagkatao at ang ating kaligayahan ay maituon natin doon sa mga material na bagay dahil yung katotohanan, matapos na matanggap iyan nung unang araw, no, nung Kapaskuhan na matanggap mo ay talagang labis ang iyong kagalakan, ang iyong, iyong naramdaman, pero makalipas ang anim na araw, ano na ang pagtingin mo doon sa mga material na bagay? Yung iba, parang biglang luma na agad, no? Kailangan na naman ng bago, kailangan na naman palitan. Iba ay talagang wala na, yung, yung excitement ng pagtanggap mo nito, nawala na at naubos na. Pero nanatili pa rin, no, na ang naiiwan lang sa atin talaga ay ang Diyos. So kung wala ang Diyos sa buhay ng isang tao, ano pang matitira sa kanya? Kung ang pag, ano, pinagbabalingan natin lagi ng, ng mapagkukunan natin ng kapayapaan, mapagkukunan natin ng minsan yung sinasabi natin, pantanggal ng stress, pantanggal ng kung ano mang mga problema natin, pero lagi itong uh, naiiwan sa panandalian lamang. Kaya nga yung paanyaya sa atin kay Kristo, no? Siya lamang ang kailangan natin kilalanin at panindigan dahil siya lamang talaga yung magbibigay sa atin ng walang hanggang uh, ka, yung bang peace of mind, no? Yung kapanatagan ng ating kalooban. Nawa, habang tayo rin ay naghahanda para sa pagtatapos ng taong ito, ay mapaglaanan din natin ng panahon na mapagnilayan, no? Mag-review, mag-flashback tayo, balik tanaw tayo, kamusta at paano natin isinabuhay ang mga biyaya, paano natin ginamit ang mga grasya na binigay ng Diyos sa bawat isa sa atin.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.